Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Dawood Siyoko. Sabi ni Dawood, oh, Brother Dawood, sabi niya, salam po Ustad, ganun po ba sa Dibo? May dalawa kasi ako pamangkin na magsis, magsiselebrate ng twenty-first, twenty-one niya sa lalaki at eighteen sa babae. Kung pamangkin ito po ba, ito po ba ay bawal po na umatin? Tulad ng natalakay natin, kung ang kasal na yan ay kasal ng non-Muslim, at in-invite ka doon, huwag kang atin kasi hindi na po maiwasan dyan na may mga paglabag sila na gagawin sa kasalan na yan. Nandun yung musika, nandun yung mga alak, inuman ng alak, kain ng haram, halo-halo na doon, nandun yung sayawan, nandun yung iba pa, may mga ritual pa silang chef, nandun yung halo-halo halo na po yung lalaki at babae. May mga, ang daming violation. Kung kasal lang, walang problema kung kasal lang at walang mga violation. Pero, paano naman yung nagsiselebrate ng dibo na pamangkin mo, pinakamalapit na kamag-anak mo, haram pa rin ang umatin dito. Kasi ang sabi ng Allah, wala yashhaduna zur, hindi, ang tunay na mananampalataya, hindi umaatin sa mga ganitong mga malalaking piyesta ng mga hindi Muslim. Hindi ka aatin sa malalaking piyesta ng mga hindi Muslim. At kabilang dito, kahit pamangkin mo pa yan, kahit anak mo pa yan, kahit pinakamalapit na kamag-anak mo yan, nanay mo, tatay mo, kapatid mo, at nag-celebrate ng birthday, bawal umatin kasi ang birthday sa atin sa Islam ay bawal. Kaya ang pag-atin mo dito ay haram. Dahil sinasaksihan mo yung mga gawain nilang ipinagbabawal sa Islam. Paano pag nagalit sila? Paano pag nagalit ang nanay ko, ang tatay ko, ang asawa ko, ang kapatid ko? Mas maganda sila yung magalit kaysa ang Allah magalit sa'yo. Ipagtatakwil nila ako, magalit sila, magtatanim sila sa sama ng loob. Anong gusto mo? Ang magalit sa'yo sila o ang Allah magalit sa'yo? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Walang pagsunod sa sino man na nilikha ng Allah kung ang malalabag mo ng Allah. Kung mahal mo yung anak mo, mahal mo yung pamangkin mo, mahal mo yung magulang mo, mahal mo yung asawa mo, mahal mo yung kapatid mo, pero kung maggagawa sila ng haram, ba't ka sasali? Katulad din po sa atin ng mga Muslim yan, kung ang tatay mo, nanay mo gumagawa ng mga bid'a, pwede ka bang sumali doon? Pwede ka bang tumulong? Hindi ka pwedeng tumulong. Hindi ka pwedeng makisali doon. Kasi kung makikisali ka doon, damay ka sa kasalanan nila. Pagpapadala mo ng pera, pagluluto mo ng pagkain, pagdalo mo doon, pag-attend mo doon, haram yun. Dahil pinagbawalan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na maki, maki, pag, makipagtulungan sa mga gawain pinagbabawal. Kaya sabi ng Allah, wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Huwag kayong magtulungan sa gawain ng kasalanan at kahalayan. Kaya huwag kang aatin sa mga birthday ng sino man, kahit anak mo pa yan, kahit pamangkin mo pa yan, kahit asawa mo pa yan, o mga program nila, dahil ang tunay na katangian ng mananampalataya ay hindi umaatin sa mga mga programa, mga okasyon na pinagbabawal sa atin sa ating relihiyong Islam. So, okay na magalit sila, huwag lang ang Allah ang magalit sa atin. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.